Nagsalita na ang C E O ng brand na Milo tungkol sa desisyon nilang tanggalin si Carlos Yulo bilang brand ambassador. Ayon sa kanya, hindi lamang nakasalalay sa mga medalya o malalaking halaga ng pera ang tunay na tagumpay, kundi sa mga pagpapahalaga tulad ng pagpapatawad, utang na loob, at pagiging makatao. Ang pagtanggal kay Carlos Yulo sa kanyang posisyon bilang ambasador ng Milo ay hindi simpleng isyu ng pera o sa mga premyo na nakuha niya mula sa kanyang mga nagawa sa gymnastics. Sa halip, ito ay naglalaman ng mas malalim na mensahe na may kinalaman sa karakter at reputasyon ng isang tao. Ang Milo, na kilalang brand ng inumin na kadalasang kinokonsumo ng mga tao tuwing umaga, ay opisyal nang hindi nag-renew ng kontrata kay Carlos Yulo, ang dalawang beses na gold medalist sa Olympics sa larangan ng gymnastics. Ang kanyang posisyon bilang ambasador ng brand ay pinalitan ni E J Obiena, na kilala sa kanyang pagiging family-oriented at gentleman. Bagamat hindi pa nakakapag-uwi ng medalya si E J Obiena sa Olympics, mayroon naman siyang solid na pundasyon ng pamilya at isang magandang relasyon sa kanyang mga mahal sa buhay. Ang katangian na ito ang naging dahilan upang siya ay piliin bilang bagong mukha ng Milo. Sa mundo ng sports at marketing, mahalaga ang pagkakaroon ng magandang reputasyon, at ito ang tila naging dahilan ng kanilang desisyon. Naging usap-usapan ang pagtanggal kay Carlos sa kanyang posisyon, lalo na sa konteksto ng mga isyu na kinasasangkutan niya sa kanyang pamilya. Ang mga nakaraang pahayag ni Carlos tungkol sa mga kontrobersya na nag-udyok sa kanyang mga magulang ay nagbigay ng negatibong impression sa publiko. Sa kabila ng kanyang mga tagumpay, ang mga problemang ito ay nagdulot ng pagdududa sa kanyang kredibilidad bilang ambasador ng isang kilalang brand. Samantalang si E J Obiena ay nagpakita ng magandang asal at relasyon sa kanyang pamilya, na siyang hinahanap ng brand na Milo. Ang kanilang pagpili kay E J ay nagpapakita ng pagpapahalaga sa mga katangiang hindi lamang nakasalalay sa mga medalya kundi pati na rin sa magandang ugnayan sa pamilya at sa komunidad. Sa huli, ang desisyong ito ng Milo ay nagpapahiwatig na hindi lamang ang mga nagawa sa sports ang mahalaga kundi pati na rin ang mga personal na katangian ng isang atleta. Ang pagpili kay E J bilang ambassador ay isang hakbang patungo sa pag-promote ng mas positibong imahen sa publiko, na nagbibigay diin sa mga halagang mahalaga sa pamilya at sa lipunan. Ang mga pangyayaring ito ay nagtuturo sa mga atleta na ang kanilang reputasyon at karakter ay kasing halaga ng kanilang mga nagawa sa larangan ng sports. Sa kabila ng mga pagsubok, patuloy ang laban para sa mga atleta tulad ni E J na nagpapakita ng magandang asal at pagmamahal sa pamilya. Sa huli, ang tagumpay ay hindi lamang nasusukat sa mga medalya kundi sa kabutihan ng puso at isipan. Ano ang sa inyo sa balitang ito?